Ito na yung aking bunso. Oh.
Tudong taas dahil.
Hmm.
Kita nga ilog.
Grabe aking bunso. Oh. Dalagang dalagita na oh. Nawala yung pagkamacho ah.
Kaunta. Paypay nga ni, paypay nga ni.
Doon, doon, doon.
Ay, sorry, saan?
Doon sa dulo.
Wala na.
Ayusin mo kasi doon. Ikaw na, puntahan mo doon. Ayan. Maya-maya mag-uumpisa na po yung uh, mass. Andito na yung ating mga Reyna Elena. At uh, inaantay na pa, inaantay pa yung mga angels. Ayan.
six fifty daw yan.
Ayan po yung Reyna Elena ng Poon. Inawang Poon Bato. <laughs> Tapos dito rin yung Santa Maria Virginia. Ayan. At yung isa si Michelle.
Ang ginawa ko yung kita yung lamat, kita yung
Wala pa yung sino? Imperatrice. Wala pa siya? Wala pa. Saan siya? Ano yung ano mo? Oh, yan, yan. Yan. Ay, sorry. <laughs> Oh, tingin kayo dito, tingin maganda.
Yan. Isa pa. Bebe.
Ave Maria Purisima.